Gusto mo ba na ngayon mismo kukontak o tatawag siya sa'yo? Lalong-lalo na na hindi na talaga siya nagpaparamdam sa'yo. Sa matagal na panahon ay hindi na kayo nag-uusap na dalawa. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Pwede mo rin ito gawin sa mga anak mo na hindi na nagpaparamdam sa inyo o sa kamag-anak mo, sa kapatid mo. Gawin ito na buo ang loob at tiwala nyo at paniguradong ngayon mismo kukontak sila sa'yo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng kahit na maliit na papel at isulat mo ang pangalan niya at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang barya, kahit anong barya ay pwedeng gamitin, at ilagay mo ito sa papel na iyong sinulatan at pagkatapos balutin mo lamang ito. At pagkatapos mo nang balutin ang barya sa papel na iyong sinulatan ng kanyang pangalan at apelyido, hawakan mo ito saglit, ilagay ito sa palad mo, hawakan mo ito ng mahigpit, mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at ilapit mo ang palad mo sa baba mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay tatawag at kukontak sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay mo na itong ritual sa likod ng case ng cellphone mo. At kung wala namang case ang cellphone mo, ay ilagay mo lamang itong ritual sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At kung nasa likod naman ng cellphone mo, hayaan mo lang dyan sa likod ng cellphone mo at paniguradong ngayon mismo kukontak at tatawag siya sa'yo. At pwede mo ito bulungan araw-araw kung may time po kayo. At pwedeng hindi mo naman ito bulungan araw-araw, basta itago mo lang ito. At dapat palaging buo ang loob nyo sa paggawa nito. At itong ritual, pwede mo ito gawin ngayon mismo sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.